Sa bawat hampas ng alon, may kasamang pangarap at sakripisyo. Ito ang kwento ng isang Pilipinong seaman. Isang anak ng mahirap na pamilya na nagsimulang mangarap sa isang maliit na baryo at naglayag patungo sa malawak na dagat ng kanyang kapalaran. Marami ang nagsasabi, malaki ang kita ng mga seaman. Pero sa likod ng dolyar at pasalubong, nakatago ang kwento ng lungkot, pagod, at sakripisyo. Ito ang kwento ni Marco. Sa bawat pag-alis ko, parang isang bahagi ng puso ko ang naiiwan. Pero kailangan kong maglayag para sa kanila. Sa isang liblib na baryo, ipinanganak si Marco de la Cruz. Isang simpleng binata, lumaki sa hirap, ngunit lumaki rin na puno ng pangarap. Sa kabila ng init ng araw at pagod sa bukid, dala niya ang pag-asa na balang araw makakaahon ng kanyang pamilya. Moreno, payat, ngunit may matibay na paninindigan. Bata pa lang tumutulong na siya sa kanyang ama sa bukid at sa kanyang ina sa bahay. Ang bawat butil ng pawis nila naging apoy sa kanyang mga pangarap. Tay, Nay, balang araw makakasakay din ako sa barkong malaki. Ako po ang mag-aahon sa atin. Anak, hindi madali ang buhay, pero kung pangarap mo yan, susuportahan ka namin hanggat kaya namin. Marco, tandaan mo ha, kahit saan ka mapunta, ang dasal namin lagi mong baon. Sa murang edad, natutong mangarap si Marco. Hindi niya alam kung paano, pero alam niyang isang araw, makakasampa siya sa barko. Dahil para kay Marco, ang dagat ay hindi lang alon. Ito ay tulay patungo sa kinabukasan.
Habang ang ibang bata ay abala sa paglalaro, si Marco ay may kakaibang hilig. Hindi siya kontento sa pagtakbo sa bukid o paglalaro ng tirador. Madalas, makikita siyang nakatanaw sa dagat. Doon, hinahayaan niyang lumipad ang kanyang imahinasyon. Sa bawat barkong dumaraan sa baybayin, iniisip niya kung anong buhay ang naghihintay sa kabilang dulo ng dagat. Para kay Marco, ang bawat alon ay hindi lang hampas ng tubig, kundi paalala na may mas malawak na mundo na naghihintay sa kanya. Balang araw, sasakay din ako sa barkong yan. Dadalhin ko si nanay at tatay sa ibang bansa at bibilhan ko ng magandang bahay si Ate Ana. Kuya, puro ka pangarap. Pero gusto ko yan ah. Kapag naging seaman ka, pasalubungan mo ako ng malaking teddy bear.
Anak, libre ang mangarap. Pero tandaan mo, hindi madali ang buhay sa dagat. Malayo sa pamilya. Kung yan ang pangarap mo, pagbutihin mo ang pag-aaral. Doon ka magsisimula. Bata pa lang si Marco. Alam na niya ang gusto niya. Hindi siya sigurado kung paano. Pero alam niyang sa dagat siya dadalhin ng kanyang kapalaran. At doon, nagsimula ang kanyang kwento.
Ngunit ang pangarap ay hindi madaling abutin. Sa araw-araw, ramdam ni Marco ang hirap ng kanyang pamilya. Ang kanyang ama, sunog sa araw, patuloy na nagbubungkal ng lupa. Ang kanyang ina, nagtitinda sa palengke para lang may ulam sila. Minsan, kulang pa. Ernesto, minsan iniisip ko, sapat pa ba to para sa mga bata? Kakayanin natin, Rosa. Kailangan natin para kay Marco at Ana. At bawat sakripisyo ng kanyang mga magulang, naging inspirasyon ni Marco na balang araw, iaahon niya ang kanilang pamilya sa hirap.
Dahil sa hirap ng buhay, naging working student si Marco. Naglalako siya ng kakanin, nagtatrabaho sa tindahan, at madalas naglalakad pauwi para makatipid ng pamasahe. Ngunit sa kabila ng pagod, hindi siya sumuko. Pagod man, gutom man, kailangan kong makapagtapos. Para kay tatay, para kay nanay, para kay ate. Dito nagsimulang mahubog ang kanyang tibay, ang kanyang disiplina. At sa bawat araw na lumilipas, mas lalong tumitibay ang kanyang pangarap na maging seaman.
Hindi pa man siya nakakasampa sa barko, alam niyang mahaba pa ang kanyang lalakbayin.
Dumating ang araw na pinakaasam ni Marco. Sa wakas, nakapasa siya sa entrance exam ng isang maritime school sa Maynila. Simple lang ang baon niyang pera at gamit, ngunit dala niya ang pinakamalaking puhunan, ang kanyang pangarap. Ito na, simula na ng pag-abot ko sa dagat. Kailangan kong kayanin. Marco, mag-iingat ka sa Maynila. Hindi madali ang buhay doon, pero lagi kang magdasal. Anak, tandaan mo, huwag mong sayangin ang sakripisyo natin.
Hindi naging madali ang buhay sa Maynila. Nakikitira siya sa maliit na boarding house, minsan ay instant noodles lang ang pagkain. Ngunit araw-araw, sinusulit niya ang bawat lecture, bawat training, bawat oras ng pag-aaral. Kaya mo to, Marco. Hindi pwedeng masayang ang sakripisyo nina tatay at nanay. Pare, instant noodles na naman. <laughs> Gusto mo, hati tayo sa sardinas?
Sa gitna ng hirap, natuto siyang maging matatag. Natuto siyang makibagay, tumawa at kumapit sa pangarap.
Ngunit sa bawat tahimik na gabi, ramdam ni Marco ang pangungulila. Malayo siya sa kanyang pamilya at madalas tanging mga liham lang ang kanyang karamay. Anak, kamusta ka na dyan? Huwag mong pabayaan ang sarili mo. Lagi kaming nagdarasal para sa'yo. Miss na miss ko kayo. Konting tiis na lang, makakasama ko rin kayo. Sa wakas, matapos ang ilang taong pagsusumikap, natapos ni Marco ang kanyang maritime course. Hindi marangya ang seremonya, pero para sa kanyang pamilya, ito ay isang tagumpay. Kuya, ang gwapo mo sa uniform. Seaman na talaga ang dating mo. Anak, salamat at hindi ka sumuko. Ito na ang unang hakbang, Marco. Huwag mong kalimutan kung saan ka nanggaling.
Ngunit matapos ang selebrasyon, dumating ang mas mabigat na hamon: ang paghanap ng trabaho. Araw-araw, dala ni Marco ang kanyang resume sa iba't ibang agency. Ngunit kadalasan, iisa lang ang sagot. "Pasensya na, puno na kami. I'm sorry, wala pa kaming bakanteng posisyon para sa'yo. Try again next month." Ilang beses pa kaya akong madidismaya bago makasampa? Sa bawat rejection, mas lalong tumitibay ang loob ni Marco dahil alam niyang hindi lang ito laban para sa kanya, kundi para sa kanyang pamilya.
Sa kabila ng paulit-ulit na pagkabigo, alam niyang darating din ang araw na tatawagin siya ng dagat.
Buwan ang lumipas at tila walang dumarating na pagkakataon. Araw-araw, nasa pila si Marco, dala ang parehong resume. At araw-araw, paulit-ulit na tinatanggihan. "Sorry, wala pa rin bakante. Mag-iwan ka na lang ng contact number." "Salamat po. Babalik na lang ulit ako." Ang dating sigla, unti-unting napapalitan ng pangamba. Ngunit kahit ilang beses siyang mabigo, hindi siya sumuko.
Dahil kailangang mabuhay sa Maynila, napilitang maghanap ng ibang trabaho si Marco. Pumasok siya bilang waiter sa isang maliit na karinderya. Marco, kahit pansamantala lang to, malaki ang maitutulong mo sa pamilya mo. Opo, pero hindi ko pa rin bibitawan ang pangarap ko.
Kahit pawisan at pagod sa paglilingkod sa mga mesa, bitbit pa rin niya sa isip ang mga malalaking barko at dagat na matagal na niyang inaasam. Hanggang isang araw, habang abala sa trabaho, dumating ang tawag na matagal niyang hinihintay. "Good afternoon, Mr. De La Cruz. May bakanteng posisyon para sa cadet training. Maari ka bang pumunta bukas?" "Opo. Opo, sir. Maraming salamat po. Pupunta po ako agad." Parang nawala ang lahat ng pagod at sakit ng loob. Sa wakas, dumating din ang pagkakataon. Bago tuluyang sumampa, umuwi muna si Marco sa kanilang baryo. Doon, huling-huli ang emosyon. Luha ng saya, luha ng pangungulila. "Anak, ngayon pa lang miss na miss na kita." "Alalahanin mo, Marco, hindi ka nag-iisa. Ang dasal namin ay palaging nasa iyo." "Kuya, pasalubong ko ah. Pero higit sa lahat, ingat ka palagi." "Pangako, gagawin ko ang lahat para makabalik ako sa inyo ng may dangal." Dumating ang araw ng kanyang unang sakay. Habang nakatingala sa napakalaking barko, naramdaman ni Marco ang bigat at saya ng kanyang pangarap na nagkatotoo. Ito na. Simula na ng tunay na laban. Welcome aboard! Simula ngayon, bahagi ka na ng tripulante! Sa bawat hakbang niya sa barko, alam niyang hindi lang siya basta't umaalis. Siya ay naglalayag para sa kanyang pamilya, para sa kanyang kinabukasan, para sa kanyang pangarap.
At sa paglayag ng barko, nagsimula rin ang pinakamalaking laban ng kanyang buhay. Sa unang araw niya sa barko, para siyang pumasok sa ibang mundo. Malalaking makina, mahahabang pasilyo, at mga taong galing sa iba't ibang bansa. "Cadet de la Cruz, sundin mo ang bawat utos. Dito, disiplina ang unang batas." "Opo, sir. Gagawin ko ang lahat." Agad niyang naramdaman na hindi biro ang buhay sa dagat. Wala na siya sa paaralan. Totoong laban na ito.
Unang gabi pa lang, ramdam na agad ni Marco ang bigat ng trabaho. Magdamag ang duty, mabigat na gawain, at walang tigil na utos. Habang nakahiga siya sa makitid na kama, halos hindi niya maramdaman ang katawan niya sa sobrang pagod. Ngunit bago siya pumikit, inalala niya ang mukha ng kanyang pamilya. "Para sa inyo to, nanay, tatay." Narason, lumipas ang mga linggo, unti-unti niyang nararamdaman ang matinding pangungulila. Walang signal, walang tawag. Tanging dagat lang ang nakapaligid.
Kung nasa bahay ako ngayon, siguro sabay-sabay kaming kumakain. Minsan, sa deck ng barko, tinititigan niya ang buwan. Iniisip na baka iyon din ang tinitingnan ng kanyang pamilya.
Isang araw, dahil sa labis na pagod, nagkamali si Marco sa isang utos. Agad siyang pinatawag ng kapitan. "Kadet, sa barko, ang pagkakamali ay hindi pwedeng palampasin. Kung buhay ang nakataya, dapat palaging tama." "Pasensya na po, Kapitan. Hindi na mauulit. Natuto na po ako." Sa halip na mawalan ng loob, ginawa niya itong aral. Doon niya natutunan ang tunay na kahulugan ng disiplina.
Mula sa bawat hirap, mula sa bawat luha, unti-unting nabubuo ang mas matatag na pusong marino sa loob ni Marco. Kahit gaano kahirap, kakayanin ko. Para sa pamilya, para sa pangarap. At sa paglalakbay ng kanyang unang kontrata, natutunan niyang ang tunay na kayamanan ay hindi ang pera, kundi ang lakas ng loob na bumangon sa bawat hamon. At sa bawat alon na kanyang nilampasan, mas lalo siyang humahanda para sa mga darating na laban.
Habang lumilipas ang mga buwan, lalong tumitindi ang pangungulila ni Marco. Minsan, kahit simpleng tawanan ng pamilya ang naririnig niya sa isip, sapat na para maluha siya. Kung andito lang ako, sana nakakapaglaro pa ako kasama si Ana. Sana natitikman ko ulit luto ni nanay. Sa bawat alon, may dalang lungkot. Ngunit sa bawat bituin sa kalangitan, may pag-asa rin siyang nakikita.
Hanggang isang araw, natanggap ni Marco ang isang sulat mula sa kanyang pamilya. Sulat na nagbigay sa kanya ng bagong lakas. "Anak, huwag kang mag-alala. Lahat kami ay proud sa'yo. Huwag kang susuko dahil ang dasal namin ay laging kasama mo." "Salamat po. Ito ang pinakamatibay na sandata ko." Sa simpleng liham, muling nabuhay ang kanyang lakas ng loob. Muling sumiklab ang apoy ng kanyang pangarap.
Dumating ang araw ng kanyang unang sahod. Sa wakas, bunga ng lahat ng pagod at pawis ay naramdaman niya. Ito na! Unang hakbang para sa bahay natin! Hindi niya inisip ang sarili. Agad niyang ipinadala ang halos lahat ng pera sa kanyang pamilya upang mabayaran ang utang at makapagsimula ng ipon. "Anak, salamat. Ngayon pa lang, natutupad na ang mga pangarap mo para sa atin."
Lumipas ang kontrata at natapos ang unang yugto ng kanyang buhay bilang marino. Hindi man madali, dala niya ang mga aral, sakripisyo, disiplina at pagmamahal.
Ito ang simula ng paglalakbay ng isang seaman. Abangan ang Season 2. Mas malalaking hamon, mas malalaking pangarap.